Samantala, doon naman sa lalawigan ng Capiz, lalaki patay at basag ang ulo matapos nabagsakan ng punong kahoy. Mula sa iFM Roxas by Detalye, Idol Joshua Kenneth Anas.
RMN Live Report.
Patay ang isang individual matapos matumbahan ng puno sa Sitio Hacienda sa Barangay Sublangon sa bayan ng Pontevedra, Capiz, habang patuloy na nananalasa ang bagyong Tino dito sa lalawigan.
Ang biktima ay nakilalang si Spanky Biroco Ediosolo, tubong Bacolod City, Negros Occidental, ngunit pansamantalang nakatira at nagtatrabaho sa naturang bayan. Batay sa nakuhang impormasyon ng RMN Roxas News Team, inutusan ng kanyang amo ang biktima na bumili ng alimango nang dumaan ito sa lugar upang magpagasolina at magpahangin ng goma ng kanyang minamanehong top-down na tricycle. Ayon sa ginang na nakakita ng pangyayari, sinigawan pa niya ang biktima nang makitang matutumba malapit sa kanyang kinatatayuan ang naturang puno. Ngunit hindi na nakaiwas pa ang biktima at bumagsak mismo sa kanyang kinatatayuan ang naturang puno at nabasag ang kanyang ulo. Dinala pa ang biktima sa Bailan District Hospital, ngunit idineklarang dead on arrival.
Kasama mo sa RMN, DYVR at iFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.